Isang mapagpalang umaga sa atin lahat, mga ka-idol. So hindi ko napansin si nanay kumlabit sa akin at nanghingi ng kahit ng pangkain niya. So hindi ko rin napansin. So ayan, balikan natin si nanay, bigyan natin ng pagkain sa halip na pera, mga ka-idol, mga ka-idol. So tara, let's go. So sa halip ng pera ibigay natin kay nanay. So pagkain na lang ang ibili natin. Kahit pa paano mabusog pa siya. Boss, pabili ako.
Baso?
Ah. Yeah. So, ito, ibigay natin kay nanay. Ilagyan natin ng suka.
Vlogger kaya.
Okay. Yan, kahit pa paano nakashare tayo. Sa halip na pera, ibigay natin pagkain na lang, at least mabusog pa. Di ba, sir? Oh. Oh, shout out dyan sa lahat ng mga masisipag natin na vendors na simpleng hanap buhay at hindi nakakaabala para sa kanilang pamilya. So shout out dyan sa lahat sa mga naghahanap buhay na masipag natin ng vendors, okay? Boss, shout out sa ano mo.
Shout out.
Shout out sa mga kaibigan mo. Ayan. Thank you and God bless.
Shout out sa mga kaibigan ko dyan sa Santos.
Okay.
Yun lang.
Okay. So yun lang. Shout out dyan.
Shout out sa mga kaibigan ko dyan sa Santos. Ingat kayo palagi dyan.
Sa mga kasama mo naghahanap buhay. Sa mga kasama mo naghahanap buhay na vendors.
Kasama ko dito.
Oh, sa mga kasama mo, mga kaibigan mo.
Ayun lang.
Okay? God bless lang sa mga masisipag natin dyan. Okay. So ayan na, nakabili na ako kay nanay. So siguro kahit sa simple ito at nakatulong na tayo. So dahil abot kaya ng bulsa naman at kayang-kaya. Okay? Tara, let's go. Bisahin na lang natin si nanay, mga kagala, okay? So ayan, palamig. Yan. So, mabubusog na to si nanay. So bigyan natin.
Oh, ayan, may sukli pa ako. Okay. Ayan. God bless. Tara, let's go. So ayan na, bibigay na natin kay nanay mga ka-idol. Ayan. Salamat sa iyo kaibigan. At, okay. Na. Sa halip na pera, so ito na pagkain na lang ibigay natin kay nanay mga ka-idol. So, nasa na yun si nanay. Okay, nanay, nasaan ka na? So, ayan, mga ka-idol. Thank you po, Mama Mary. God bless. Yan, bigyan natin kay nanay mga kagala. Share the blessing baga. Nay! Kasi, God bless ha. Okay, thank you ha. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Ingat po. God bless. Okay na ha. Thank you. More blessing po. Maraming salamat po. Thank you. God. So yun mga kagala, so successful po yung pagbigay natin kay nanay na pagkain sa halip na pera. So pagkain na lang. Yun lang ang binigay natin dahil at least sa pagkain nabusog pa siya. So yun lang mga ka-idol, at isang mapagpalang tanghali sa atin lahat, okay? Saan man tayo naroon, ingat po at pagpalain nawa tayo ng Maykapal, okay? God bless po. Thank you. Ito po si Boy Gala Juan. Please like and share sa mga bagay na upload ng video. And please click the notification bell sa susunod ng video, okay? Thank you and God bless po. At saka shoutout pala dyan sa lahat ng masisipag na lahat ng mga vendors na nagtitinda. Okay, thank you and God bless. Bye.